Man sana kan pagluto.
Ampo.
Tanang ustik niyang magkuha ikan, magkatay ah.
Slice. Mag-slice.
At pinakita kan sa amo ni
Kamal ka nagbabakal kami ni kan sa po. Pero sa daysa na kamal.
hmm. Maski so pinakarugig nga sabot nga ang kuwaon mo nang luta.
Ampo. <laughs> Tsaka lang dali lang siya maluto eh.
Ano pag tinanawag ko di, nga ano nga tatawag ko, mga payo, kay kay baranga-banga na mo ide, yan.
Lalo na pag pigi-steam ng siram.
Yung ide kana namit ka ng liit. Oh, kadingayay sira. Nang sira mo sa duwang.
Ano nga to pagkuha sinigang.
Sinigang mo. Ito sa pagkuha nga na ide ito sa ano ito pa sa Cavite, nagdidara kang kadakil.
Mm.
Pag ikadwa nga duwi kan, pag nakita mo atos na niya pasari, pag may lag na kan, kukuko na kaniyan sari, kan uulog sa tulay. Amo, mga salmon kan. Di nga nga kami kadi. Tina nga may dara nga akong bago, may patay nga kami. Nanginayang ako, la kamal.
Kamal talaga kan salmon.
Sandra, ito lalo siya kinasip. Mga kuwan niya, mga ito sa loob ng restaurant, kanya birthday ngaya. Ngaya ship, pakuha ngaya, may birthday ngaya ko, sige, ipunin mo ngaya sukwa para mayroon kang ano, panghanda, pamulutan. Pinaytawan, pinaibanga-banga niya kung kung siya mag may birthday sa mga kuha ito sa restaurant, nagtrabaho.
Pigi maski ngani sa mga pakpak, so ikog, pigi tinda ni kadto, pigi haralo-halo so pakpak so ikog ni so mga bu so mga sabot nga po bag nga ruge.
So kuha nga isabot nga nang sira mi kadto.
Mm. Pitinda pa kadto. Pibahal pa kadto ni ate.
Da da kan da man nga ni
Pag ma, pang pang sinigang wani kadtuhan pibahal niya.
da nga ni sayang. Yung kuha dis isasabat pa nga ni na kanay ba nga ni na kinasabad pa mi kadto na. Kanarit na mo ikan kargado pirmi kadto. Kapag sagpadara ka ni dis styro. Kanag pala mi kan nga hindi baga tulos na pinaw sa pre pagka pa pre ano frozen siya padar ilig niya.
Mm.
Pinay ko niya nga uh, pinay ko ng dyaryo.
Ah, piputos mo na.
Puputos gila yung dyaryo maray. Hmm, pagkaputos. Kaya umaabot ka di may yelo-yelo pasukwa.
Kinapibutangan sa ng tubig sokwa.
Da tubig basta ng frozen ka na puputoson niya.
Ah, frozen sana.
Hmm, la ka frozen na maray.
Yun na ako may yelo sokwa, ice box.
Di pagkaputos dyaryo, ilag gila yung sa freezer. Uh, kina kayo nga di maguli, di sa kanya ilulag sa styro. Kaya abot ka ni di, kando pang nay nang lupot pang maray.
Nang nga na technique kan pa, uh, kanyan ko nung kuan aling Japan mga maningan ka na pagkapak ngayay kuan.
Mm, pina-frozen sana pala maray.
Ta mga aling Japan nga napailuto ninda.
Ano ta may nakita ako ni gano sa video ka frozen maray kasarig na salmon kinaka-frozen kinakan pangkat so electric cutter.
Ah, eh, hindi man nga kutsilyo.
Electric cutter.
So, kuan, pero pag so may luto na sinrar, kutsilyo ng ng tatalas ka na kay gamit ninda.
<laughs> Electric cutter. Nang tamis.